Yo, what's up guys? XMoto is here. So guys, for today's video, pupunta tayo ng Ormoc Leyte para kunin ng ating adventure bike, no? So guys, una sa lahat, good morning sa lahat ng ating mga followers and subscribers. So, let's go guys! Antabayanan nyo na lang kami. So, gusto ko lang magpasalamat muna sa lahat ng talagang nanonood sa atin, no? So, maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta. So, mga guys, update na lang ako. Nga pala, kasama natin si Wang Boy, si Marco the Great at si Mang Kanor. At kung nakikita nyo naman, nasa aking likuran si Mang Jo, at tapos si Simon is na kay angkas ni Wang Boy. Siya ang OBR ni Wang Boy, si Simon, si Jegs, yun. So guys, update na lang ako ha mamaya pagdating namin doon. Bye bye. Sir, kukuha po ng motor. Saan po ba yung ano dito? So guys, asikasuhin lang muna natin yung motor natin, ano. So hanapin muna natin yung contact person natin. So guys, ito na pinakahinihintay ng lahat. Nakuha na natin ang Sigail, no? So ang ating 800 MT. So salamat po kay sir na nagdala dito. At saka sa dealer. So ma'am, maraming salamat po. Ayan, at eto na po ma'am, nagagamit ko na ang ating motorcycle na CF Moto 800 MT. So guys, medyo marumi lang siya pero all goods naman. Pero may nakikita akong ayan. May nakikita lang akong konting ano kanina problema at malambot yung gulong natin sa likuran. So guys, subukan natin yung power niya kung hindi pa rin siya nagbabago.
Quick shifter to guys, tsaka auto blip. So magkakasama na yan dito. So guys, nakuha na natin ang ating, dahil nakuha na natin siya, meron tayong pupuntahan. So, let's go, samahan nyo kami. Ano mas masarap upuan? Ano mas masarap upuan?
Eto, sandalan eh.
<laughs> May sandalan. Yan daw, cruise control tayo, boy. Okay, cruise control. Ayan oh, naka-cruise control kami oh. So guys, gumagana pa rin kung anong meron dito sa ating CF Moto ano. Kung nakikita nyo naman, hindi ako humahawak sa sininyador ano. So gumagana pa rin ang ating cruise control. So all goods pa naman siya. Mamaya marami pa tayong titignan. So guys, baka pwede akong humingi ng tulong sa inyo. Gusto ko lang malaman yung mga CF Moto ba na ganito, may limiter ba siya? Kasi pag nasa 5,000 RPM to 6,000 RPM, parang umaano na siya eh. Alam niyo yun, di ba? Pag naglilimit, di normal kasi yun wang eh. Kung limiter to, kung may limiter to, normal yun. Pero gusto kong ipatanggal. Hindi ko siya masagad eh. Ay. So nararamdaman ko na rin ang init niya. So guys, talagang ano, kung sa initan lang din naman, mainit din to.
So guys, hanggang 5,000 RPM lang talaga. Wala pa nga eh. Parang naglilimit. Hindi ko lang alam kung paano alisin yung ganyang limit-limit na yan. Kung tama ba yan. So sana mapatingnan natin siya sana mapapatingnan natin siya sa malupit na mekaniko. Guys, ang ganda oh. Kung makikita niyo yun, bundok oh. Tapos, ayun oh. Woo! Ang sarap dun. So, based dun sa pagpapatakbo natin sa kanya, no? Kung paano natin siya dinadrive, so ganun pa rin naman. So yun lang yung question ko, yung parang naglilimit siya pagdating ng 5,000 RPM. At napansin ko rin sa kanya na habang tumataas yung gear ko, tumataas din yung limit niya. Kung pag nasa fourth gear ako, nasa 5,000 RPM, tapos pag tumataas na yung gear ko, tumataas din yung limit niya. So hindi ko alam kung normal yun, ano. So guys, kung nakikita nyo, mga lologer tayo. Oh, to flip yan guys. Oh, di ba? Nag third gear siya. Tapos susubukan natin mag upshift, ha? Game, subukan natin upshift. Yun, 4. Isa pa.
Yun. So, okay siya guys. Okay naman siya. Gumagana pa rin yung kanyang quick shifter. So, medyo hindi lang siya smooth, no? Dahil siguro dahil natambay siya or ewan ko. Siguro tignan natin. Malalaman natin yan sa mga susunod na panahon.